Hello guys! Welcome to my channel. This is Tav Rono Decena TV VLOG. Andito po tayo ngayon sa may Lugawan po. Dito sa may Lepanto, Algeciras po. At meron din pong pandesal po dito.
Kain, kain tayo po, kain tayo po, kain.
Ito. Sige, thank you, thank you po. Ito, shout out, shout out lang po. At huwag niyo po kalimutan mag-comment-comment po kayo ng star po. At huwag niyo rin po kalimutan i-follow niyo na po ang aking Facebook page po.
Anong page mo, kapatid? Anong ano ka? Anong vlog ka?
Ano po?
Anong video page mo? Para makashare, makakomment kami.
Sige, sandali. Pagkatapos ko na lang po mag-vlog.
O, sige.
Sige po.
Kami, masarap.
And happy ber months na lang po sa inyo lahat po, yung mga kumakain po dyan.
Dito, dito ang kainan sa likod ng ano, train. Sarap yung lugaw niya dito.
Sige po. Ito, may pandesal po. Ito, dami bumibili pandesal. Ito, shout out, shout out lang po. Po. Ito, lugawan po.
Tara, punta kayo dito. Mura lang, pangmasa.
Ayan, syempre naman. Ito, tignan natin din sa may, ano, ito, pandesal po. 2 piso lang po. Ito. Ito, may bumibili na rin po pandesal po.
Ito,
Kumakain na akong lugaw. Oh. Yan.
Kaya kasi yung iba, may tumatayo na lang po kasi wala na pong
Kumakain na akong lugaw.
Maplakan. Meron ako dyan.
lamesa po.
Sa Antipolo.
Kaya hindi pwede kasi maglagay ng lamesa po, gawa po kasi nakiklearing po ng City Hall ng Manila po.
Doon, mga kapatid doon.
Kaya ano na lang po. Ito, silipin po natin yung ano po.
Kumakain pa akong lugaw.
Doon, sa likod. Kaya dyan ang
Ito, may bumili na rin. Huminto pa po yung electric tricycle para bumili lang po ng pandesal po. Wow.
May ginagawa. Doon na lang ako sa Palok, ako yung
Kaya hindi kasi pwede, sir, mag-ano ng lamesa, nakiklearing po ng City Hall ng Manila po, lalo na MMDA.
quarter ko ng video, ako yun.
Lalo na MMDA.
Magkano po yung lugaw yan, sir?
35.
35, okay. At huwag niyo po kalimutan, mag-comment-comment po kayo. At huwag niyo rin po kalimutan, please like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel po. Thank you for watching. God bless to all po. And happy Ber months po sa inyong lahat po.